Thank you so much, mga Team Abroad, Team Pilipinas, Team Seniors, Team Bahay. Magandang araw sa inyong lahat. So, ito na mga palangga, napanood ko na about Aldub, yung live ni Anjo. Ay nako, hindi talaga niya yan sasabihin yung katotohanan. Siyempre, hindi naman niya nakalaban. Sabi pa nga niya, napakabait naman si Alden. Kaso nga lang daw, nagkita sila. Yun pala, yun yung unang, yung dulo na kasi yung napanood ko. So, yung una, hindi ko yung napanood. Yung dulo pala, yung sabi, nagkita sila sa Family Feud. Pero hindi na daw sila nag-usap. Ano siya, parang nagtataka siya kasi noon daw, makipag-usap pa daw si Alden, maglaan pa daw ng 1 minute sa kanya para mag-usap sila. Pero nagulat daw siya, bakit umalis agad nung bumiso sa kanya or naghilo sa kanya, sikan sila, ganan. Tapos sabi pa naman niya, sana daw hindi daw lumaki yung ulo. Pero mabait daw yung taong yun. So wala naman siyang binanggit na paninira sa Aldub kasi hindi naman din siya sinisiraan. At saka siguro ganun nga si Alden na hindi siya makipag-usap na sa kanya kasi hindi po rin napanood na siya. Baka kung ano pang itatanong ni Anjo sa kanya or baka isasali pa siya. Alam mo, talagang hindi yan kasi si Alden, yung asawa niya, nasa Eat Bulaga pa. Tsaka talagang loyal din yan si Alden sa mga TVJ. Eh, ano pa nga ba? Laki din ng utang na loob. Alam mo naman si Alden ang pabait na tao. Di ba mga palangga? Oh, so sabi niya, ito mga palangga. Siguro sa kanyang live may nagtatanong na isingit yung Aldub kung ano na ang nangyari sa Aldub. Bakit nawala na? Nakatuluyan ba sila? May anak na ba sila? Malay natin kasi yung ano na yun, yung live mismo, hindi ko naabutan. Napanood ko na lang yung mga ina-upload ng mga netizens. So sabi niya, about Aldub. Mayroong masamang nangyayari sa Aldub na napakalungkot. So talagang, akala ko ang haba yung video na yun na about Aldub. Ang iksi lang naman pala. Pero sabi niya, mayroong masama, mayroong napakalungkot. No kaya, sa isip-isip ko, alam ko hindi niya to babanggitin or hindi niya ilalaglag pa kasi wala pa sa oras, wala pa sa tamang panahon. Naisingit lang niya yun na mayroon nga daw, o sa isip-isip ko rin, masama or malungkot dahil <laughs> Ikinasal si Menggay sa AI? Yun ba yun? Tapos tumatawa kasi siyempre sa kabilang linya nga si Rongbang. Doon sa kabila kasi yun ang kasagutan niya. Tapos sabi pa naman niya, inuutosan nga ako noon eh, ng ano daw, napuntahan daw si Maine ng kanilang management. Siyempre yung may ano nga daw siya noon, tuta-tuta, ganon. Siyempre nagtatrabaho din daw siya. So, utusan daw siya na, pagsabihan mo si Maine, o ganito ang gagawin mo, na kailangan talagang magiging sila, mag-steady, ganon. Tapos pupunta na naman daw siya kay Alden, na pagsabihan daw si Alden na kailangan nga daw na magiging totoo sila, tapos magkaroon ng relasyon na magiging sila. Pero napakabait daw na tao si Alden. So, ito na naman, siyempre dumami na yung nanonood sa kanya. Umabot na ng 2K yung live niya, more than pa. So sabi niya, alam nyo, kung gusto nyo na malaman kung anong nangyari kay Maine sa side ni Maine, magbagsak kayo ng universe daw. Alam nyo yung universe na gift sa Toktik? Ay sorry, nasabi ko ang Toktik. Ito may nagtanong, ma'am, hindi po yan Toktik, TikTok. Oo, alam ko po yan, madam. Kaso nga lang minsan, bawal kasi nating banggitin. Yun. So, binaliktad ko lang yun. Magbagsak daw kung gusto daw malaman ng sitwasyon ni Maine, magbagsak daw ng isang universe. Eh, ang taas ng amount ng universe. Yung ngang binabagsak lang ng mga tao, isang rose, peso yun, mga palangga. Eh, yung universe, tapos sasabihin pa niya, isang lion, eh, ang taas nga, ilang thousand yung ibabayad mo doon. So, wala nga nagbagsak. Tapos, eh, gusto nyo, sasabihin ko yung about kay Alden sa Aldub. Magbagsak kayo ng 10 universe. 10 universe? Ilang thousand yun? 100K? Magkano yun bibilhin? Eh, ang rose nga, piso. O, kung 100K yun, 100K ang babagsak mo. 85K? 60K? Hindi ko pa na-check kung magkano yung universe. Ah, pero ang taas yun, ha? Dahil yun talaga ang mga binagsak ng iba dyan, yung maglalaro na magpeke-peke. Oh. So, sabi ko, ano ba talaga? Sabi niya, basta magbagsak kayo. Eh, sorry, wala ngang nagbagsak. Yun lang naman ang sinabi niya. Wala naman. Dahil syempre, bawal talaga. Eh, kasi bakit niya isasali yung Aldub? Eh, hindi naman kinalaban ng Aldub siya. Di ba? So, ito na nga mga palangga. Nagbati na nga daw kasi Eh, nag-usap daw yung apat na magkapatid na batiin siya o nagsama na daw sila o nakipag-usap na sa kanya. Bati na naman daw sila ni Tito Sen, sabi niya. Kasi nga lang daw, inuunahan daw siya. Yung bang kinalaban siya kasi mga trolls daw yung pag-live niya, mga trolls daw yun ni Tito Sen na binabayaran, kaya ganun lang daw yun. Pero okay naman daw sila. Oh. Kasi hindi naman daw siya magkukwento kung hindi siya kinakalaban. Kaya iniisip ko, ano kaya yung malungkot na nangyari sa Aldub? Hindi sila naging sila. So, yung mga pinalabas pala nila sa kalye, ay hindi na sa kalye serye, wala talaga, eh, kalye serye lang yun. Pero yung kasalan na, yung wedding invitation na mayroong totoong name, tapos may hindi totoong name, tapos sinasabi, sila din ang nagbubulgar, tapos sila din ang di ba? Bulaga, sila din ang nagsisira. Kaya, ay nako, abangan natin yan kung ano pa talaga ang susunod na episode. Di ba mga palangga? At saka, kung ano pang mga dinadaldal-daldal niya. Basta pagkalabanin siya sa kanyang live, mayroon talaga siyang ilalaglag. Ganon. Sabi pa nga ng iba, para lang din daw siya sumikat. Nasa atin kung talagang paniwalaan natin yung mga sinasabi nila, di ba? Talagang subaybayan din natin sila. Thank you mga palangga. Bye!